Magandang tanghali mga kapatid, bago pa man makalabas ng PAR ay humabol pa nga at naging bagyo pa yung binabantayan nating low pressure area dito sa may West Philippine Sea. Kanina ang alas 8 ng umaga, itinaas ng PAGASA sa Tropical Depression category ito pong low pressure area at nabigyan po yan ng local name na Jacinto. Ang bagyong Jacinto po ay nasa tropical depression category na may taglay na lakas ng hangin na umabot sa 45 km per hour malapit sa kanyang gitna at kung minsan may mga pagbugsong umabot sa 55 km per hour. Ang bagyong Jacinto po ay ang ating panglimang bagyo ngayong buwan ng Agosto at ang ating pangsampung bagyo ngayong taon. Sa kasalukuyan, ang bagyong Jacinto po ay huling namataan ng PAGASA sa layong around 480 kilometers malayo po sa Subic, Zambales. Nandito po yan sa may kanto ng ating Philippine Area of Responsibility. Kung pakanluran po ang pagkilos niyan, mas mapapaaga ang paglabas niyan sa ating PAR. Pero dahil pa north, northwestward sa bilis na 20 kilometers ang paggalaw nito, maaaring mamayang gabi yan po ay makalabas ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon, malayo po yung kanyang gitna o kanyang center sa malaking bahagi ng ating bansa. Pero yung ating habagat o southwest monsoon ay nakakaapekto po dito sa western section ng Luzon at Visayas. Samantala, meron tayong mga kaulapan dito sa northern at central Luzon dahil naman yan doon sa inflow ng hangin na patungo sa Bagyong Jacinto. Abangan mamaya sa Frontline Pilipinas ang iba pang detalye para sa Bagyong Jacinto. Muli ako po ang inyong weather tito na lagi may panahon para sa iyo.